So, yan guys, nandito kami ngayon sa kwan, sa gilid ng dagat. Yan. Yan guys. Yan guys, may ilaw dyan guys. Diyan banda is mga beach resorts yan. Beach resort. Mga resort yan guys. Resort yan. Yan. Yan mga nandyan. So, yan. Grabe hampas ng dagat dito guys. Ewan ko kung anong pangalan nito. Anong pangalan nito?
Duhat. Ay.
Ha? May bunga siya guys. Yan.
Hindi siya.
Para siyang kwan, para siyang lansones ang bunga.
Pero anong puno?
Ewan ko anong puno, anong klaseng puno to. Parang dahon ng mangosteen yung dahon niya, oh, guys. Kung sino nakakakilala nito.
Ay, tanong mo kay baby.
Bibitayin?
Ayun o.
Saan si Bibitayin?
Ayun o. Ano yan? Anong puno po to?
Anong puno ito? Anong puno?
Star apple.
Star apple?
Oh.
Iba na yung star apple nila ngayon, guys.
Star apple? Hindi nga.
Gawas na pag hilaw, bayabas.
Yung ano ba?
Pagluto,
star apple, star apple, oh.
Pag maliit, parang Avocado.
yan.
Lansones.
Ayan.
Ah, lansones.
Ayan, ah. Ang galing ng pa namin guys, na para tigturo namin dito. Eh.
Turo na walang alam-alam.
<laughs> Yan guys, dito tayo. Yan, nangingisda sila. Ayun, nangunguha sila ng isda sa dagat. Grabe ang hampas ng alon guys. Maingay. Napakalakas. <coughs> So yan guys, pag kayo luluto, hindi na kayo nangangailangan ng kwan pag kayo mag-iihaw ng mga kwan. Mag-iihaw kayo ng tawag na ito. Yan oh. May maliit na kwan guys, alimango. Maliit na alimango yan. Ayun, pumasok. Asan siya? Ayun. Ayun na guys, oh. Tingnan natin guys. Ayun, wala siya guys. Saan na pumunta? Ayun oh.
Para namang bata to.
Kala ko kumukuha kang bunot.
Ayan oh, bunot. Oh guys, oh. Oh guys.
Ano yan, guys? Uy, ang galing ng gagamba mo, guys.
Yan yung kakaibang gagamba namin dito guys.
Tarantula.
<laughs>
Ganyan na yung bunot dito.
Oh, hindi pala, tarantado.
Ayan guys ah.
Kunin ito na, tate.
Hindi, paano yun?
<clears throat> Yung tuyo lang, yung tuyo. Kukuha tayo ng kwan pang gatong natin guys. Ikukuha natin sa kwan.
Oh, naguba ka mo sa nilas. Para nami. Yeah.
Ano?
Hello guys.
Kasi may ano yun, buhangin.
We're at the dagat-dagat.
Kaya lighter.
Para sila. Ara na sila.
Hindi na rin ito.
Ay!
Dito kami guys ngayon yan. Magpapaapoy kami guys.
Ilagay ko dito na.
<clears throat>
Utangan na, tugangan, na, tuguan.
Kaya nawakan ko.
Sige, hawakan mo. Nang maganda yung kwan, yung feelings. Saan na ba yung nakita ko kanina?
Hoy!
Ha?
Wait lang.
Okay.
Ay!
Bakit hilaw yan oh?
Alin?
Hindi, parang kwan lang. Parang hindi magtulid. Ay, parang hindi magbaba.
Ayun, bigyan mo bunot yung maliit.
Anyong. Konnichiwa. Tayo. Oh, naguba ko. Ingon daw ni, naguba kami.
Ang giingon, gidauban na ba?
Basta makatapak ka dira, ha?
Dili nga ng uba ka.
Naguba ba?
Basta makatapak ka dira, ha?
Nang hoy, di ba manong iluslos gud iya nawong sa ano?
Yan guys.
Tapos magsulat ka ano o, magpahimuyong sila. Timing ko na sila la warning papulong sila. Atik-atik sila patay.
Saan mo nilagay yung gamit natin?
Ha?
Plastic.
Yung?
Plastic. Patayin ko na.
David!
Ano?
Huwag mo yung ba? Ha? Buisit ka talaga!
Ah, nakita.
Yan na, dumating na sila guys. Ito yung mga kasama namin na nagdadala ng mga pagkain.
Wala man na
Oh.
Atoy, baktas.
Makakaligo ba din yan?